Ostrich L B L bag, gumagana pa ba sa manok na pula? Hey guys, muli tayo nagbabalik ko nga pala ulit guys, yung Jepson Justiniano. Welcome guys sa ating vlog. At nagbabalik tayo guys kasi sabi ni Sir Kian Andos sa Train to Jensen natin, kailan natin, kailan natin gagawin ang ating manok na pula part twenty-two.
Zero sixteen.
At ngayon, gumagana pa ba ang ostrich? Tatawagin nating Ostrich Immortal L B L bag. Sobrang haba ng tawag natin doon. Pero yun talaga yun, pambira. Nag-i-intro ako guys, umaambon sa bubong. So, guys, tsaka may issue na rin pala ako sa manok na pula. Meron akong issue na isi-share sa inyo. At ewan ko, paki-comment na lang dyan sa baba kung paano maayos tong issue na to at kung nararanasan, ay, nararanasan tuloy. Nararanasan niyo rin tong issue na to. At titignan natin. Bakit kaya number one si Sir Kian Andos dun sa ano, level eight hundred forty-seven score? Ah, di na kaya ng normal na manok yun. Baka ginagamit niya yung Ostrich L B L bag. Pero baka hindi yon. Pero sana wag to ah. Baka naka-cheat. Baka na, naka-ano siya guys, naka-cheat. Pero sana wag naman. Dapat maging patas tayo. Pwede guys, bag lang yung gagamitin natin. So bago tayo magsimula, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Huwag niyo na rin kalimutan pindutin yung notification bell at all. At huwag niyo rin kalimutan guys na pindutin yung mahiwagang kampana na yan para mag-updated ka sa mga video natin. Ayan guys, let's go! At sa mga nakakagawa ng Ostrich L B L bag dati, ganun pa rin naman yung gagawin natin. Dapat nakasave yung Google account, eh, yung manok na pula progress mo sa Play Games. So, manok na pula hanapin natin.
Search. Finder.
Nasaan na ba to?
More. Mana.
Manok na pula, ayan.
K.
At
D.
napalitan na yung account ko guys sa Google Play Game. Napalitan na po yung account ko. So, ang pangalan ko na po dun guys sa leaderboard ay freeze, freezing feature. Freezing, freezing feature one hundred seven. O freeze. O pagiging yellow. O freeze. Basta ewan ko kung tawag doon. Freeze. O freezer. Basta freeze na lang. Freeze one hundred, freeze feature one hundred seven. Ako po yun guys. Tapos like,
Hi there. Freeze.
ayun o.
Progress.
Freeze feature one hundred seven. At ako po yun guys.
Talk back off.
At tara na guys. Ah, uh, wait lang, may dumadaang sasakyan. Pasensya na guys kung may maririnig kayong dumadaang sasakyan doon. Pasensya na kayo guys kasi dito lang kami iwasan. Ang dami sasakyan dito guys sa Tagalag, Valenzuela City. Dito ako nakatira ngayon. Teka, saan na nga ba yun?
Google. Best one.
Leaderboard. Ito.
Highest.
So kung mapapansin nyo, ang score ko dito, tandaan nyo tong score ko ah.
Selected time. Showing I.
Saan na ba ako?
All or.
All. Selected freezing feature one hundred seven U level eleven score twenty-four thousand seven hundred eight.
Oh, twenty-four thousand seven hundred eight tayo. Ah, tandaan yan.
Back.
Naku, umulan na. Ay, hindi pa pala.
Double tap.
So, tandaan nyo, ah, twenty-four thousand seven hundred eight tayo. Ah, twenty-four thousand seven hundred eight.
Back.
Ngayon, maglalaro lang tayo dito ng isang campaign. Kahit, like, nag-online na rin ako eh.
Talk back off.
Nag-online na rin ako. Nag-online na rin ako, guys. Parang nararanasan ko tong issue na to. So, laro lang tayo isang campaign. Gamitin natin si C C U. So, tignan natin. Isa o kaya dalawa. Naku po, nakalaban ko pa yung C C U. Nakalaban ko pa yung karibal ko. Ay, sayang. Kala ko nanalo ako. Okay, guys. twenty-four thousand seven hundred eight pa rin yun. Kasi di kasama yun eh. Kasi nanalo ako, diba? Ay, natalo pala ako. Natalo pala. So guys, eto, tap to fight. Panalo tayo. So, kunin natin yung mga yan. At kaya ko isi-share yung issue na yon para maayos na rin. Kasi may nakalagay na bug fixes eh. Anong sinasabi niyong bug fixes, Tatay Games? <laughs> Joke lang. Hindi naman ma'am sa nagrereklamo ah. Pero nang sinasabi nilang bug fixes eh, may nararanasan na naman akong issue.
Talk back off. Actions of highest.
Okay, high search tayo.
Navigate.
Okay, naka all time yan ah. Naka all time yan. All time, uh,
Selected freezing feature one hundred seven U level eleven score twenty-four thousand seven hundred eight.
oh.
Top two percent rank fifty-one of twenty.
Hindi nadagdagan. twenty-four thousand seven hundred eight pa rin siya. Kumbaga, ilang araw na nga ako ditong nag-grind eh. Ilang araw na ako nag-grind pero pagtingin ko sa leaderboard, twenty-four thousand seven hundred eight. I-comment nyo nga guys kung ano yung nagawa ko. Ang ginawa ko lang naman guys, binura ko yung manok na pula tapos tinry ko yung E P K sa Happy Mod. Yun lang naman ginawa ko. Pero naisip ko rin baka yun yung dahilan kung bakit na ano yung matches ko. Pero kung mapanood man to ni Tatay Games, sorry po. Gusto ko lang po kasi try yung manok na goma Gear four. Binura ko din po kaagad. Binura ko rin po kaagad. Sana po maayos nyo tong issue na to. Baka sinadya to ni Tatay Games para turuan tayo ng leksyon. So, next naman natin na yung Ostrich L B L bag. So, tara na guys.
Reset.
Pupunta tayo dito sa manok na pula.
Home. Vidmore.
Ah, manok na pula ulit.
Ad,
Tapos, itap nyo tong recent app button.
double tap to app.
Tap nyo yung recent app. Kung wala kayo nyan, eh, just, kung gesture kayo guys, ewan ko kung Android kayo or iOS. Basta, basta ako Android ako eh. Tapos, itap nyo tong icon ng manok na pula.
Ad, app.
Tapos, pipiliin nyo tong app info. Kung wala kayo nyan, again, hindi ko alam kung anong brand ng cellphone nyo. Sa akin, sa akin kasi nasa settings, tapos apps, apps yan. Ah, tinatawag siya na apps. Tapos, itap na natin tong app info. App info. Kung wala yan, punta kayo sa settings kung Android kayo, kung iPhone kayo, hindi ko alam. Ah, tapos, pipiliin nyo tong tutorial to.
App in. Battery.
<laughs> Tapos, piliin nyo tong storage. Again, kung wala kayo nyan, iba-iba kasi tayo ng brand eh. Sa akin, kasi A O three kasi ako eh. Samsung Galaxy A O three. Tapos, naka One U I five point one, Android thirteen, Android thirteen ako eh. So, itap natin tong storage.
Double tap to app.
And then, pili, eto na guys, piliin na natin tong clear data.
Showing I.
So, may warning na lalabas dyan din niya.
All of. Double tap.
O, yan o. All data application were deleted permanently. So, hindi ko na babasahin yan. So, itap na natin tong delete. Yan. Tapos, back na kayo sa manok.
App in. O. Man.
Again guys, huwag kayo mag-alala, nakasave naman yan eh. At kaya ko rin guys, sinashare tong Ostrich L B L bag. Kasi, nung, do, nang nag-update pa ata si Q B or hin, wala pa si Q B, nangyari na itong bug na ito. Siguro, kakasimula pa lang ng Ostrich. Nung kaka-update pa lang ng Ostrich, nandito na yung bug na yan eh. Pero, ang unfair kasi. So, natutunan ko yung tutorial na yun kasi Kuya J C B or Go. Ang pangalan, ang pangalan ng, ang pangalan ng kanyang YouTube channel ay J C Gaming Z.
Talk back off.
At guys, kung gusto nyong i-follow Facebook page ko, ilalagay ko na lang yung link dyan sa pin comment. Tapos sign in. Saan yun? Sign in. Tan, tan, tan. Saan ba yun? Teka, ang hirap pindutin. Hinahanap ko pa. Yan! Sign in! And progress save by Play Games. So, ayan na po tayo. And then, balik na tayo. Ay. Wait lang guys.
Off ko lang yung music. So, dapat, ang downside lang dito, pwede, bawal kayong mag-campaign. Ito. Pero pwede kayong mag-online. <laughs> Sa akin kasi pwede. O baka sa inyo bawal. Uy. Okay. Ay, ostrich pala. Nalagpasan ko na, sorry. Yan. Tapos, pipiliin ko lang dito yung pinakamalakas. Pipiliin ko lang dito yung pinakamalakas ko ditong manok. Kahit sinong manok pwede, basta wag yung manok na pula tapos ostrich nyo, level one hundred na. Wag ganon. Bakit ganon? Hindi po ako nagmamayabang tungkol sa bag na ito. Gusto ko din pong maayos na to. Gusto ko rin pong, gusto ko rin pong maayos na to eh. So, piliin natin tong Super C C three. Tignan natin kung gumagana pa yung bag. Kasi nung ginamit ko, gumagana pa. So, taya natin. Meron pa ba akong pera? Yun, meron pa. Kung hindi gumagana tong bag na to, okay lang. Okay guys, so itap na natin yan. So, hindi na ako mag... Uh, hindi ako makapagsalita. Hindi na tayo magkiklik dyan guys. Hindi na tayo magkiklik. Ayan, tinan nyo. Six. Yun! Gumagana. Gumagana yung ostrich L B L bag. Kita nyo? Kita nyo? Kita nyo? Tuloy-tuloy lang yan guys. At wala. Panalo. Ayun, legend. Ay, Sage. Sage pala tayo. Sana all Sage tayo. Siyempre guys, nawala yung account ko sa online. Kaya kailangan ko ulit i-sign in. Naku po. Ayan, diba guys, sabi ko sa inyo, gumagana pa yung Ostrich L B L bag eh. Di ko alam kung nakikita nyo eh. Pero guys, siguro ito yung ginawa ni Sir Kian Andos na umabot siya sa eight hundred forty-seven na score. Pero sana guys, hindi siya nag-cheat kasi bawal yun guys. Mababan tayo kapag nag-cheat tayo. Gawin na lang natin tong bag hanggat gumagana pa. Pero Tatay Games, kung mapanood mo man to, sana ayusin mo to. So try ulit natin. At ina-upgrade ko po guys si Manok na... Uh, uh, ina-upgrade ko po si Manok na Goma, yung base model, kasi wala akong pang gear four, wala akong pambili, one hundred seventy-five thousand Dragon. Ay, nasa ba si Gear four? Gear four, Gear four. Ay, Maxi four pala yan. Ayan o, oh, Manok na Goma, Gear four. Ayan, tinan nyo. Oh, wala akong pambili. Wala akong pambili. Umulan.
At guys, kung may maririnig man kayong ingay sa paligid guys, ay hindi talaga maiiwasan yan kasi sa lugar namin. Nagagawa ko lang tahimik yung audio ko kapag sarado yung bintana. Kasi ngayon guys, bukas yung bintana ng kwarto ko eh. So guys, try ulit natin to, C C C U. Ah, uh, C C U. C C U. Ayan, C C U and C C U. Gagana yan guys. Try nga natin si Manok na Taguro. Ito ang one hundred percent. So, lahatin natin yan. Ay. Mali ako guys. Sorry, nagkamali ako. Kamali ako sa pagpindot mo. Nagkamali ako sa pagpindot guys. Ewan ko kung ano. Ayun na, uupuan na po. Tignan nyo, aatake pa rin yan. Tignan nyo, napaka makapangyarihan. Sobrang makapangyarihan ng bag na yan. Sobrang makapangyarihan ng bag yan, oh. Wala! Panalo! Easy Dragon Eye! Easy Dragon Eye at easy money to. Ayun na, konti na lang. Matalo niya. Ayan, isa na lang ata. Eh, isa na lang. Ay, hindi pa. Isa, isa pa, isa pa. Yan! So, ayun guys, that's it. Shinare ko lang to para sa mga gusto makaranas ng ng Ostrich L B L bag. Teka, yung YouTube nagbukas. Ano nangyari sa YouTube? Bakit nagbukas? Ah, oo nga pala. May side key nga pala ako. So guys, nanonood din ako sa YouTube app. Ito yung dahilan kung ba't di ako nakakapag-upload kasi nabibisi na ako sa YouTube.
Home. Double tap. Search. More. Settings app in. U.
Settings. Tapos, punta ulit tayo dito sa Vidma Recorder, guys.
Vidma.
So, ito na.
Vidma.
Tatapusin ko na ulit.
fourteen thirty-eight.
So, dito ko na tatapusin itong video na to. Maraming maraming salamat sa panonood. Muli, ako, ako nga pala guys, ulit si Yuan Jepson Justiniano.
Detected. I.
Maraming maraming salamat sa panonood. At hindi po ito cheat guys.
Detected.
Hindi po ito cheat. Isa po itong uri ng Ostrich L B L bag. So, see you to my next video. Peace out. Bye. God bless all. Wee! Swish!